Marcos pa rin! Marcos! Marcos! Marcos pa rin! Marcos! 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 Media, media, media! Marcos! Marcos! Marcos pa rin! Marcos! Marcos! Marcos pa rin! Marcos! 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 Marcos pa rin! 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 Marcos! Huwag na magtulakan! Marcos pa rin! Marcos! Marcos! Marcos pa rin! Huwag po naman tayo mang-ipit. Okay, mga minamahal namin pamilya. Walang mang-ipit. Relax na po tayo. Relax. Ayan! So, mga kaibigan, walang magtutulakan. Disiplina, mga kababayan. Relax lang po tayo. Relax. Okay, okay.
Ah, okay.
Okay, sir.
Okay, nabalitaan nga namin na ang desisyon, ang naging desisyon ng en banc uh, ngayong umaga at uh, kaninang mas, mas maga ay uh, i-postpone ang desisyon at ipahabain ang deliberasyon hanggang November eight.
Ma'am, yung mic niyo po nakaharang sa Erwin, nakaharang.
Ito ay dahil ay kakarelease lang ng ni Justice Peralta at uh, ni, ni Justice Caguioa yung kanilang opinion kahapon pa lang. At si Chief Justice Sereno ay bagong dating lang. Uh, kaya't kailangan daw ng mas mahabang panahon upang pag-aralan ang mga issue tungkol nga dito sa mga resolution ng final ukol, ukol sa mga uh, sa paglilibing ng aking ama sa libingan ng mga bayani. Eh, kahit papano, umaasa kami na sana na yung desisyon ay uh, darating ngayong araw na ito, ngunit eh, eh, kung sa aking pananaw, habang tumatagal ang pag-aaral ng ating mga justice tungkol dito sa isyong ito, mas magiging maliwanag sa kanila na sa batas ay maliwanag na maliwanag na may karapatan ng aking ama na ilibing sa libingan ng mga bayani.
Mm.
Bukod pa ron, nakapag-antay na kami ng dalawampu't tatlong taon. Siguro naman, ilang araw na lang ay kaya pa rin naming mag-antay. Kaya pabayaan natin ang ating mga justice na sila ay uh, pag-isipan, pag-aralan, pagdebatihan, pag-usapan ang mga issue tungkol dito. At uh, ako'y uh, nakakatiyak na ang punot dulo nito ay sila ay sila ay sasang-ayon na, na dapat ilibing ang aking ama sa libingan ng mga bayani. Thank you.
Salamat po.
Maraming salamat. Thank you.
Si uh, dating uh, Senator Marcos
I don't know what the utang is.
Nagbigay daw po, kayo daw po nagbigay ng campaign fund kay
Kuya Mike, Mike, Mike.
Hindi, ang kung ano man ang hindi, wala akong alam tungkol sa pag-campaign fund. Dahil kung, ma, kung maalala ninyo, kandidato rin ako.
Mm.
At uh, kami kami ay uh, nag-ano ng campaign funds, <laughs> hindi kami namimigay ng campaign funds. Ah, uh, ang kung ano man ang naitulong namin kay kandidat sa kandidatong Duterte nung nakaraang kampanya, ito ay sa pamamagitan ng pag-endorso, pagtulong, political support, ika nga. At nung siya'y naging pangulo nga, ay patuloy ang aming suporta sa kanya. Walang utang yan. Yan ay, sa, ayan ay naging bunga sa aming paniniwala na sa kanyang mga nais gawin sa pagpaganda ng Pilipinas, sa pagbubuti ng kalagayan ng ating mga kababayan.
Wala, so wala pong perang ibinigay ang pamilya Marcos.
Wala akong wala akong wala akong alam tungkol diyan. Wala siguro naman eh siguro naman eh may lahat yan eh uh, malalaman natin eh wala naman balita.
Sir, it's also not right to say uh, kung ano man yung support na naibigay ninyo, kung kung monetary man or yung parang moral support or yung pangangampanya, ay kapalit nun yung pagpayag niya na ipalibing po yung ama ninyo sa libing.
I I I I do not think the president uh, is uh, makes his judgments that way. I think the president makes his judgments, as I think you already know, based on law.
Mhm.
He is very much a lawyer, and he, he very much bases his decisions and his positions on the law.
Mm. Mm.
And I think that is why he has uh, he has uh, uh, been very clear about uh, the right of my father to be buried in the libingan ng mga bayani.
Mhm.
Senator, magsasorry na po ba tayo, Senator?
Sir, you're entering? Sir, are you entering, sir, where you're going? Saan ka po?
So sorry na po ba tayo, Senator?
Okay na.
Se- Senator! Pinipiga nyo eh. Senator!
Sir,
Sir, sir, magsasorry po ba tayo? Sir, nag-sorry na po si Ma'am Imee.
Ha?
Ay, mag-sorry po ba tayo? Sorry sa nagawa ni ni, ni Father po.
Sir, okay na tayo, sir. Okay na, okay na, okay na, okay na, okay na. Okay na. Okay na, okay na. Thank you, boss. Thank you, ma'am.